Siguro mga mahal na kababayan, napakasakit sa damdamin ng Pangulong Marcos na habang naglalakad siya doon sa ano, ng isang ano, hindi siya pinapansin ng taong bayan. Isipin mo, Pangulo tayo. Sakang Pangulo. Habang naglalakad ka, hindi ka pinapansin ng taong bayan. Gaano kasakit yun, di ba? Napakasakit nun sa kanya. Na Pangulo ka ng Pilipinas, inihalal ka, iniluklok ka, pero hindi ka ginagalang ng taong bayan. Ito ang nangyari kay President Marcos nung pumunta siya sa Tagum. Panoorin nyo ang video. Kasi ang sinisigaw ng taong bayan ay Duterte, hindi siya, hindi Marcos. Panoorin nyo mga mahal na kababayan. So mga kababayan, ito na nga yung video po ng Pangulong Ferdinand Marcos doon po sa Tagum na kung saan habang naglalakad siya ay hindi siya pinapansin ng taong bayan. Panoorin nyo mga mahal na kababayan kung paano nainsulto at napakasakit nun sa Pangulo. Diba? Napakasakit sa damdamin ng isang Pangulo na hindi ka pinapansin ng taong bumoto sa'yo. Diba? Panoorin nyo mga mahal na kababayan.
Pilipinas Duterte pa rin! Pilipinas Duterte pa rin! Pilipinas Duterte pa rin!
Naku mga kababayan, may nakita na naman tayong trending sa Facebook na kung saan itong ating presidente na si Bongbong Marcos ay pumunta sa isang pasyalan sa bahagi ng Tagum City kung saan ay nagtipon-tipon ang ating mga kababayan, pero ang nangyari ay tila dumaan lamang ang ating presidente dahil nga hindi ito pinansin ng ating mga kababayan. Tila wala silang nakita. Yung iba, dead ma talaga. Hindi katulad pag si V P Inday Sara Duterte ang, ang kanilang makita, talagang naghihiyawan, nagtatayuan, grabe ang sigawan. Yun ang tunay na hindi kayang gawin ng ating mga kababayang Pilipino sa ating presidente ngayon. Kung gusto nyo talaga ng pruweba, ito panoorin nyo. Bawal lamang ito sa mga iyaking logalista. Kitang-kita dito mga kababayan ay tila napapahiya itong si Marcos dahil sa dinami-dami ng tao ay tila kaunti lamang ang bumabati at nagre-response sa kanyang mga kaway. Nangangahulugan na ba ito?
Okay, mga mahal na kababayan, napansin nyo? Itong si Pangulong Marcos, kaway ng kaway, pero napapansin nyo mga, yung tao na naglalakad at saka nakakasalubong sa kanya, ni hindi man lang siya tinitingnan, hindi man lang siya pinapansin, hindi man lang siya binabati, di ba? Kaway siya ng kaway pero iilan lang ang rume-response. Napakasakit nun mga hal, uh, mga mahal na kababayan, napakasakit nun sa damdamin ng Pangulo po natin. Dahil kahit anong gawin niya, siguro gising na rin sa katotohanan ang mga taong bayan sa ginagawa nila. Kaya yan, ang resulta, parang hindi na siya inirerespeto bilang Pangulo. Kaya siguro sa darating na halalan, twenty twenty-eight, alam na natin kung sino ang lalabas na magiging, pang- magiging Pangulo. Diba? Eh diyan, nasabi sa video na kapag ang nakita ng taong bayan ay ang Vice President na si Sara Duterte, naghihiyawan, nagsasitayuan. Diba? Isinisigaw ang pangalan Duterte, Duterte, Sara, Sara Duterte. Hindi katulad ng ya- nangyari nitong kay Ferdinand Marcos. Kahit na kaway ng kaway siya, walang pumapansin sa kanya. O, di ba? Napakasakit nun, mga mahal na kababayan. Napakasakit. Napakasakit sa feeling, sa damdamin. Di ba? Ang sakit-sakit nun. Eh, ikaw ba naman ang hindi papansinin? Pangulo ka ng Pilipinas, tapos ang mga nasasakupan mo, mga constituent mo, mga taong bayan, yung taong bayan, hindi ka pinapansin, ano kaya sa pakiramdam? Napakasakit nun, mga mahal na kababayan. Kaya nagmumukhang kawawa ngayon ang ating Pangulo. 'Di ba? Kasi ang marami tayong nababalitaan na itong Pangulo natin ay sunod-sunuran. Para bagang may, may taong kumukontrol sa kanya, hindi siya makagawa ng desisyon kung hindi galing doon sa pinaka-advisor niya na nagtuturo sa kanya. Hindi siya makapag-desisyon sa kanyang sarili. Ibig sabihin, dependent pa siya. O, kaya, ayun, di ba napansin niyo sa video? Walang pumapansin. Nako. O ngayon, pa ituloy natin ang video natin, mga mahal na kababayan.
Mga kababayan, na ang kanyang grupo ay totoong team sinusuka. Sinusuka ng taong bayan. At sa puntong ito ay hirap na hirap na naman ang mga logalista na depensahan ang kanilang presidente. Keso for the security reason kung kaya't ganyan lamang ang response ng ating mga kababayang Pilipino. Totoo ba ito? Sa mga nakapanood, i-comment nyo nga dyan sa ibaba kung ano sa tingin nyo kung bakit hindi ito nilalapitan ng ating mga kababayang Pilipino maging ang response ng pagkaway at pagbati sa ating presidente. At syempre, huwag nyo rin kalimutan na i-click ang subscribe, like and share para lagi kayong updated sa mga susunod ko pang video. Sa mga ganitong uri ng kaganapan, lalo na nandyan dumadaan ang isa sa pinakamataas na opisyalis ng ating pamahalaan. Normal na na mag-response yung ating mga kababayang Pilipino ng pagbati, pagkaway, yung iba ay pasigaw pa dahil nga sa sobrang excited na makita nila ang isa sa pinakamataas na opisyalis ng ating bansang Pilipinas. Pero ang nakita niyong video ay nagpapakita lamang mga kababayan na talagang nagising na ang mga Pilipino kung ano talaga ang tunay na nangyayari sa ating bansang Pilipinas. Lalo
Yun.
So, napansin nyo mga mahal na kababayan, kahit maging itong mga vloggers po natin, ano po, kahit itong mga vloggers, yung mga Filipino vloggers ay gising na gising na rin. Kasi ngayon, sa, pagkakat sa panahon natin ngayon, wala na po tayong maitatago sa taong bayan. Dahil ang tao po ngayon ay gising na po sa, uh, alam na po, mal, uh, malawak na ang pangunawa ng taong bayan ngayon. At dahil po sa social media, agad na lumalabas yung mga impormasyon, lalo na yung mga, uh, mga tinatagong impormasyon, yung mga masisilan. Kaya, ayan, nang, laba, nang, nang labasan na yung mga baho nila, kaya siguro nagising ng taong bayan. Ayan, ang nangyari, oh, pangulo ka nga, hindi ka naman pinapansin ng taong bayan, oh, di ba? Oh. Isa pa siguro sa naging dahilan kung bakit nanlamig ang taong bayan kay uh, President Marcos dahil sa ginawa po nilang impeachment kay uh, V P Sara Duterte. Ang nakakatuwa lang, ang nakakatuwa lang nito, mas mas ano pa, mas parang mas kinikilala pa ng taong bayan si Vice President uh, Sara Duterte kaysa kay President Marcos. Kasi kapag si Sara ang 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 nagpakita sa taong bayan, ay grabe ang reaksyon. Nagsisisigawan, tumatalon, binabati, di ba? Isinisigaw talaga ng tao, Duterte, Duterte, pero nang makita itong si Marcos, wala. Ni, ni wala man lang sumigaw na ano, B B M, B B M, wala ba? Marcos, Marcos, wala eh. Didma lang siya. Patay man lang siya, parang walang nakitang pangulo. Kaya mga mahal na kababayan, dito pa lang nasisense na natin na talaga ang tao siguro, dahil lahat naman tayo ngayon, kahit nga yung mga elementarya, humahawak na ng cellphone, alam na ng taong bayan ang nangyayari sa gobyerno natin. Pati yung mga anomalya, mga kabulastugan na ginagawa doon, ay madaling makita at malaman dahil po sa napakarami na ngayong mga Filipino vloggers. Ano? Napakala, napakarami na na agad kumakalat yung impormasyon sa internet na kahit saan pumunta ka, kahit sang barangay, kalat na kalat na yung uh, mga ano, may mga internet na talaga. Kaya siguro yun, gising sa katotohanan na ang taong bayan. 'Di ba? Nakakalungkot yun at nakakadismaya sa side niya. Ano kayang pakiramdam? Di, pangulo ka tapos hindi ka iginagalang. Ano kayang pakiramdam? Napakasakit sa pakiramdam siguro yun. So, mga mahal na kababayan, hanggang dyan na lang muna ang vlog natin. So, shoutout po sa lahat ng sumusuporta. Shoutout po sa uh, laging uh, tumatangkilik po sa ating Momunting Channel. So, shoutout po sa lahat ng kapatid sa buong mundo at maging sa abroad po. Shoutout po sa inyo at maraming salamat po. Uh, paki-click na lang po ng subscribe button at bell button at saka paki-share na lang po ng video natin para uh, sa susunod po ay magkasama pa rin po tayo. Maraming salamat sa walang sawang pagtangkilik.